Hello guys, nandito tayo ngayon sa Vikings restaurant dito sa Pasay. Ayan. Tingnan natin kung anong meron sa loob. Sabi nila, masasarap daw ang pagkain dito. Kaya, let's go!
So ayan, papasok na po tayo dito sa entrance. Sa entrance pa lang, bubungad na po kaagad sa iyo yung ano, ah, mga pagkain. Ayan oh, masasarap lahat yan. Pwede kang kumuha dyan kahit saan dyan. Mamili ka lang dyan. Libre kumuha dyan, basta makapagbayad ka lang ng one thousand two hundred sa gate bilang entrance fee. So hanggang alas tres po sila ng hapon, mula umaga hanggang alas tres ng hapon. Yan po ang kanilang ano dyan, kalakasan po ng ah, serbisyo. Ayan. Yung mga pagkain na yan, mamimili ka lang sa ilalim po ng table na yan, may ano yan, may mga mga ano dyan, may mga pinggan dyan, at pwede mong kunin ang gusto mo dyan, yung kaya mo lang kainin kasi sayang din naman pag iniwanan mo sa lamisa na kinuha mo lang tapos hindi mo naman pala kinain, sayang naman. Kaya karamihan dyan sa mga kumakain dito ay may disiplina po sila. Nauubos po nila lahat ng mga kinukuha, pinipili nila na pagkain para naman ang iba makakain din. At ang mga pagkain na yan, yun, mo, puro masarap lahat yan, no? At kung sakali man na birthday mo, pwede mong i-trip dito yung mga barkada mo. Sa halagang one thousand two hundred pesos per head, ay pwede mo nang i-trip dito ang lahat ng barkada mo. At mayroon ka ng unlimited food sa maghapon. Kung sampu kayo, libre na ang dalawa dun. Yan. So, mananawa talaga kayo sa mga pagkain dito. Kung gusto mo naman, i-trip mo yung magulang mo, pwede naman. Ayan, table na yan. Ah, naka-reserve na po yan, kaya ganyan yan. Ayan. Napakalawak po yung venue na yan. Ayan, yung alley na yan, nakatungkod na nga. Nakarating pa dito para kumain lang. Ayan. Talaga napapakilala na talaga napakasarap ng pagkain dito sa Vikings restaurant na to. Sa pagkakaalam ko, may mga branch ito eh, sa Cebu. Mayroon na to sa Cebu. At mayroon pang isa. Baka na, baka mga tatlo to eh, tatlong branch ito eh. Ito ngayon sa Pasay ito. Dito sa Baywalk. Ayan. Ayan oh, nagtataging sila kasi maraming nagpapalusot dito eh. Marami nakakalusot dito na kumakain lang tapos hindi naman pala nakabayad, kaya dapat may mga tag yung mga ano, mga guest dito. Ayan oh. Kaganda ho ang mga ano dito, mga kumakain. Karamihan dito kumakain na ano kasi malayo kasi ito sa mga ano eh, mga lugar na matao. Sadyain kasi itong lugar na to eh. Kaya ang mga pumupunta dito halos lahat may mga sasakyan. Ayan. Kaya makikita mo mga kasalamuha mo kumakain dito halos puro mayayaman. Kaya kita mo halos hindi nila ginagalaw ang pagkain. Maingat sila sa pagkuha ng pagkain. Yan yung mga para sa mga kuan, mga health conscious na mga guest dito. Yan, puro gulay ang kinukuha ni Kuya oh. Ayan, ayan.
Karamihan dito ang kinakain, puro lang ano eh. Wala kang, may, may makita kang pagkain dito na na nakikita mo sa bahay, maswerte ka na. Karamihan kasi ng mga pagluto dito, yung hindi mo na kikita, hindi mo nakikita sa kusina nyo. Yan, mga imported na luto. Mga imported na mga tinapay, ayan, mga ayan, mga pagkain na yan. Wala yan sa bakery sa atin. Kaya dito mo lang makakain yan sa Viking Restaurant dito sa Pasay. Ayan. Ayan, yung sa Baywalk. Ayan, kaya kung ano, gusto mong i-trip yung magulang mo, dali mo dito, mga kapatid mo. Grupo kayo, kakain kayo. May discount naman eh kapag marami kayo. Ayan, yung tinapay na yan, oh. Puro masarap lahat yan. Pwede mong kainin yan. Sa ilalim niya ng mga table eh, may mga ano, may mga uh, pinggan. Kaya pwede mong kunin yung pinggan na yon, lagyan mo ng ano. Yung karne na yan, pwede mong ipachop yan. At ipaluto mo dyan kasi hindi masyadong ano eh, naka-half cook lang yan eh. Ayan oh. Ayan, may mga kwan dyan, may mga pagkain dyan na uh, hilaw, kaya pwede mong ipaluto. Ayan. Mahaba ito yan mga tagaluto dyan, hindi ka ma hindi ka mapapahiya dyan. Kaya hindi kagaya nung sa ibang restaurant na bibigyan ka ng menu, mababasa sa'yo, eh kung hindi mo naintindihan lahat ng mga nakasulat doon, hindi ka makakain. Kagaya ni Kuya, ayan oh. Ayan. Maka namimili siya ng mga pagkain. Kaya kung kuan, gusto kayo mamasyal, maghanap ng mga kainan na masarap, punta na kayo dito sa ano, sa Vikings Restaurant dito, dito sa kuan sa sa Pasay lang po. So ayan, maraming salamat guys sa panonood at kung nagustuhan mo aking video, paki-subscribe at paki-like and share naman dyan. Thank you.